Umuwi ako sa bahay, natulog ako, pagkagising ko masakit na, ginawa ni misis, ah, hinaplasan ng maligamgam na tubig, eh, gano'n hanggang sa yun.
Mm. Mm. Hindi, paano siya, sa anong ginawa mo nung araw na yun, bakit siya sumakit bago ka umuwi, saan ka galing?
Ah, sa trabaho po.
Trabaho. Hindi ka natumba ron.
Ah, hindi po, ah
Ito, frozen din, oh. Ito, bossing, kita mo merong, oh, may swelling din tong isa rito, oh. May swelling din tong balikat mo. Tapos, ayun, oh, super frozen, tingnan mo. Kailangan mo rin tong ano mo, bossing. Kahit x-ray lang, okay na ako dun. Pindutin ko to, bossing, ha. Sabi mo kung masakit, ha.
Hindi. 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 Hindi.
Okay. Bakit ko yung pinipindot ng ganyan? Siyempre, baka mamaya, baka mamaya meron kang tinatawag na severe osteoarthritis or mga tinatawag na paghina ng buto, mga iron deficiency anemia. Baka meron kang mga ganon. Mas mahina yung mga ano mo, katawan mo pagka pinindot, masakit ka agad. Depende yun sa mga, siyempre depende yun sa kaalaman namin. Pero nag-negative ka eh. Hinawakan ko yung buto mo, pwedeng i-adjust. Diyan pa lang kasi, sa ibabaw pa lang kasi malalaman mo na kung magiging masakit ang adjustment. Napakasimple lang, sumakit lang, ganun. Galing ka sa trabaho, hindi ka natumba, tapos bigla na lang ganyan.
Hindi kasi nung hindi ko nalaglag naman din ako sa andamyo no'n pero nalaglag, hindi ko pinansin dahil ano.
Ah, nalaglag ka nun. Hindi mo pinansin siguro. Ayun, lumala yun, bossing. Lumala. So, yung mga ano, mga ka three M natin, mga nakakanood, kumbaga kapupulutan ng aral natin to eh. Huwag nyo ipagsawalang bahala yung mga nadidisgrasya kayo. Kasi nagdi-deteriorate yan. Lalo pagsasabayan ng aging. Sasabayan ng aging, tapos tumataas ang uric nyo, tumataas yung creatinine nyo, nagiging diabetic kayo, multiple combination, magkakaroon kayo ng mga iba pang problema. Lalala yung mga ano, talagang magdi-deteriorate yung mga, yung, um, yung mga nasira na, lalo pa siyang masisira ng masisira ng masisira pag hindi naagapan. Ganun ang ano. Base dun sa files mo, bossing, mataas din yung ano mo. F B S mo, mataas din, creatinine mo, uric mo, base ron sa files mo ron. H B A one C, A, H B A one A C, sorry. Mas magiging bearable. Relax lang.
Sir, yung sinabi ko sa inyo, base yun dun sa ano ha, sa impression, binasa ko lang yung impression, baka maligaw kayo. I-type nyo yan ngayon para hindi kayo maligaw. I-type nyo sa Google, what is like this? Yung ano, yung kung ano yung nakalagay sa impression. Para lubusan nyo pang maunawaan.
Yun din yung paliwanag din kasi nung iba.
Yun din, tugma rin.
Yun din, mm.
Okay. Yun din pala eh. Sige, sigaw mo lang ng Darna. Ha! Okay ka lang?
Okey lang.
Sige, bossing dapa. Dahan-dahan lang. Lalong magkakaroon ng ano yan.
Kaya nga hindi namin siya pinapagalaw talaga, ang hirap, eh.
Sisira yan.
Hinahaplasan na lang namin siya ng mga oil.
Yun ang pinaka the best. Idol.
Baba po kayo konti dito. Sige po, ilusot niyo po yung mukha niyo sa butas. Igilid niyo po yung dalawang kamay niyo. Ilabas niyo po dito.
Okay ka lang sa ganyan na posisyon? Okay na? O, da- iangat ko pa to. Angat ko pa?
Ang galit okey okey na.
Okay na? Isa pa. Sir, kailangan mo na mag-vitamins, vitamins. Kailangan niya ni sir mag-vitamins sa buto. Kasi sa tingin ko, magiging mahina yung buto niya. Relax lang. Kaya yung konting sira noon, mabilis ang pagkasira dahil rumurupok na yung buto niya.
Taas niyo po tayo. Okay po.
Base sa kanya, galing daw. Siyempre, tinatanong ko muna, base sa kanya, galing siya sa trabaho, sumakit yung tuhod niya, pabayaan, hanggang sa tumagal ng isang taon. Mataas kasi yung ano niya, yung H B A one C niya, uh, F B S, creatinine, uric, patong-patong, base ron sa ano, ano.
Hmm, yan.
Ngayon, pagka ganyan kasi, be, sabihin natin diabetic si sir, pag mataas ang ano mo, pag diabetic ka, yung mga complication mo mas lalong magiging aggressive.
Grabe.
Inhale, exhale. Isa pa, inhale, exhale. Mas magiging agresibo. Diyan ka lang muna, sir, ha? Tanging may tutulong ko lang dito. Yan, hahablusin ko ng pagmamahal para kahit papano guminhawa yung ano niya, yung mga ngawit na ngawit na muscle niya sa legs. Iba na itsura eh. Kahit papano, ganyan-ganyan ninyo rin siya. L plateau niya. Putol na rin yung A C L niya.
'Pag magpapa-ortho po, hindi na kakayanin o pwede pa?
Hindi ah. Pwede. Kaso, ang i-advise sa inyo rito, trans, ano na to?
Ano na? Opera na. Parang gano'n.
Palit na to. Palit tuhod to.
Palit tuhod. Palengke kaya?
Pakabitan nyo na sa kangaroo para talon siya ng talon.
Ortho.
Yan na nga, M R I na oh. Inan nyo lang. I- I-type nyo na sa Google what, kung ano yung mga nasa impression. O kunyari, may nakalagay, what is massive destruction? Kumbaga, kung ano yung nakalagay ron.
Eh, tinignan na nga ng doktor 'yan tapos pinilit pa rin nakuhanan ng tubig sa ano. Hindi niya ma-detect, eh, ewan ko sa doktor na 'yun.
Hindi ganun talaga kasi may magkakaroon ng ano, once na may mga punit, once na may mga ano, mas mga torn, may mga katas na matitira yun dyan.
Chinese din.
Kasi makakadagdag ng infection yun dyan, kaya sisipsipin talaga yun. Normal lang po yun. Isa-suction yan.
Eh, wala naman silang makuha sa
Wala nakuha, eh.
Eh, wala tayong magawa, pero normal procedure po yun. Sinasuction. Kasi, once na para, katulad na parang bola, di ba? Siyempre, may mga katas-katas yan. Siguro, nakakuha yan, kakaunti. Kakaunti lang. Yung iba kasi, talagang ilang ringgilya na kukuha. Giginhawa kasi kayo ron. Yung, tino, yung ginawang procedure sa inyo, that is correct. Kasi pag natuyo yan, mas gaganda yung tuhod nyo. Ang problema, kakaunti lang yung katas niya, mas malaki na yung lawak ng sira. Ganun na nangyari sa tuhod nyo. Hindi na siya tubig, hindi siya tinubig, hindi na siya tinubig. Talagang nagkaroon na ng destruction, massive destruction sa tuhod nyo. Yung mga pyesa na mismo ang sira. Na may katas yan dyan kasi nakalagay torn. Torn A C L. Kakatas kasi yun. Saan mapupunta yung ano nun? Pagkapunit nun. Napunitan ka ng ano. Siyempre, mag nahiwa ka na sa balat. O, saan mapupunta yun? Eh, yun sa loob. Yung A C L, nasa loob yun. Isa. Sige, sigaw ng Darna.
Ah!
Yan. Ha, yan mo lang.
Darna gano'n. Darna daw.
Wala. Subukan muna akong bato. Bago ako sisigaw.
Kuha kang bato sa labas.
Ah.
<laughs> Anong bato ba gusto mo?
Okay, ito si sir. Tapos, bossing, palagi lang gaganto. Yan. Yan. Kaya naman? Pag ganito.
Pwede wala ba swimming pool dito?
<laughs> Okay. Yan lang palagi kasi makakatulong yan para mawala yung frozen. Marami naman tayong na-encounter na ganito. Talagang pag severe moment talaga, hindi pa siya talaga makikitaan ng pag-angat. Pero yung kahit tabig-tabigin mo yan, pag na-adjust yan, hindi siya basta-basta, ah, ah. Minsan, di ba, na- natabig ka ng ganon, gano'ng kasarap.
Mm, sarap talaga.
<laughs> Sarap talaga. Pero ngayon, yun nga, pag na-adjust yan, dun makikita mo yung changes. Kahit biglain mo siya ng tabig, hindi siya basta-basta aaray.
Hindi, ito ngayon pag nagluluto ako nalaglag yung sandok, 'pag bigla akong dampot na gano'n, oo, sobra ng sakit hindi ko na ma hindi ko na maano.
Sobrang sakit nun. Ngayon, hindi na yan. Kumbaga, basta-basta, may pain siya pero hindi ganon ka-aggressive.
Kainda.
Hindi ganon ka, ah, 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 para kang may... Roy, konti pa. Yakapin mo siya. Yan. Mm. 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 Para matanggal yung pagkabakat ng head humerus. Okay? Tapos, bossing, day by day, palagi lang ganito. Maniwala ka sa akin, ang laking tulong yan.
Mm.
Kaya naman, di ba?
Kaya.
Oo. Ganyan lang pabalik-balik. Tapos, yung pau, yung pau natin, kasi yun ang magpapaano sa inyo eh. Magpapatibay. Okay, bossing, for the meantime, hindi natin kaya yung tuhod niya eh. Hindi ko kaya yung tuhod niya. Pang ano siya, pang, pang orthopedic talaga yan.
Orthopedic na 'to sir.
Maaring, ilang taon na ba kayo?
Sixty na.
sixty. Kayo pa rin, bata-bata pa, kayo pa rin na magdi-decide niyan. Or, mananatili kayo nakaganyan. Kasi hindi niya talaga kayang idiin niya. Sobrang sakit niyan. Warat na yung ano eh. Warat na yung sahig ng tuhod eh. Yung tibial plateau niya, wala na, nakakalat. Okay, bossing, for the meantime, yun po ang treatment natin dito. Salamat po, pagaling kayo.